Dahil na rin sa dami at init ng mga diskusyon sa nilalaman ng Senate Bill 1979 o ang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill, kahapon, minabuti nating mag-file ng isang substitute bill. Dahil sa kabila ng pagpapakalat nila ng mga fake news, nananatili ang ating tunay na misyon, ang maampat ang pagtaas ng maagang pagbubuntis ng mga batang Pilipino. Ang teen pregnancy ay isa pa ring national emergency at kailangan pa rin natin sa Senado na magpasa ng batas na makakatulong sa mga Pilipino. Hindi pwedeng talikuran ng Senado ang kanyang tungkulin na tugunan ito. This is why it is important for us to find common ground so we can pass this urgent and important piece of legislation. So this time, I hope the Senate gives this a fair chance. Kaya wala akong problema sa totoo at sinserong pag-aalala ng iba't ibang sektor at grupo. Inaral at pinakinggan natin ang mga agam-agam kung mayroon, kaya mayroon na tayong substitute bill. Sa simula pa lang, malinaw na ang inaalma natin ay ang fake news, ang disinformation, ang lantarang pagsisinungaling. Nais ko din pong klaruhin na walang nakahain na, quote, CSE bill. CSE or Comprehensive Sexuality Education is just one of the preventive measures to combat adolescent pregnancy, na isa lang sa mga probisyon ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. At ang maayos na implementasyon ng CSE ay tried and tested na na epektibong paraan sa pagpapababa ng teen pregnancy. And along with many advocates, civil society organizations, teachers, and fellow parents, I uphold that what we are pushing for is an age and development appropriate and culturally responsive, culturally sensitive response to this national and social emergency. Sa substitute bill, tinanggal na po ang CSE ay guided by international standards na nakasaad sa orihinal na bersyon para hindi na mabaluktot ng iba ang ibig sabihin nito. Gusto natin na maging mas malinaw na ang anumang ituturo sa ating kabataan ay sang-ayon sa kultura at konteksto nating mga Pilipino. Nilinaw na rin natin na ang CSE ay para lamang sa mga adolescents o mga batang edad 10 years old pataas.
This substitute bill now also includes a clear provision guaranteeing academic freedom and religious freedom. This also includes provisions from the Senate President himself. I hope this allays valid and genuine fears. I hope this helps bring us senators together to finally pass a Prevention of Adolescent Pregnancy Bill that our country so desperately needs.
So ma'am, sa tingin niyo, kung wala yung term na yung CSE will be guided by international standards, hindi magiging ganitong controversial itong SB 1979?
Actually, kahit sa orihinal na bersyon ng Senate Bill 1979, wala akong nakikitang problema nung phrase noon na guided by international standards. Dahil yun na nga lamang po yun, <laughs> guided, ginagabayan ng, na halos maraming panukalang batas dito sa Senado ay maaring may ganoong phrase. And in the end, anyway, kung international standards ay isa lamang sa mga gabay, in the end, the buck stops sa ating konstitusyon ng Pilipinas. The buck stops sa kung ano yung konteksto at mga kultura nating mga Pilipino. Ibig sabihin, common sense, kung hindi akma sa konteksto natin, kung hindi akma sa ating mga kultura, ano pa mang international standards na maaring mayroong gabay, hindi yan makakapasok. So, para lang hindi na mabaluktot ng iba, tinanggal na rin po namin ang ganyang phrase sa ating substitute bill.
So para din ma-address yung concern na as early as 4-year-old tuturuan na ng comprehensive sexuality education, inilagay niyo na sa substitute bill na 10-year-old up yung bibigyan ho ng sex education.
Kaya importanteng pagbabago rin yan sa ating substitute bill na ang comprehensive sexuality education ay bibigyan lamang sa mga adolescents mula 10 years old hanggang or pataas. At yung mga ibang sinabi nila noon na pati 0 to 4 years old ay tuturuan ng kung ano-ano, sheer fabrication po yan. Fake news at disinformation po iyan. Yan po ay pagsisinungaling.
So sa tingin niyo, ma'am, magiging acceptable na sa inyong mga kasamahan at sa ilang mga grupo like yung grupo ni na dating CJ Sereno itong substitute bill na isinubmit niyo?
Harinawa, maging acceptable na rin kahit sa grupo nila. Pero pinaka-importante, ito po ay nananatiling acceptable sa mga advocate groups ng mga child rights advocates, mga adolescent rights advocates, mga kapwa ko magulang, mga guro na ang tagal-tagal nang ipinaglalaban, lalo na mula noong pandemya, kung kailan nabuo itong tinawag ng NEDA at ng POPCOM na National and Social Emergency ng Teenage Pregnancy, maging katanggap-tanggap pa rin sa kanila itong substitute bill. At assured ako na ganoon nga dahil nananatiling tapat ito sa layunin ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ang mapigilan ang pagtaas ng adolescent pregnancy dito sa ating bansa at mabigyan pati yung mga nabuntis na at Nanganak na ng social protection na tulong magbalik-aral at makapagtapos, tulong maalagaan ang kanilang mga babies, tulong maiwasan ang pag-uulit ng teenage pregnancy.